Ayan. Lola Elena.
35 sa 140.
Kano daw?
140.
Ha?
140.
Ah. Dagan. Dagan mo.
Kaya mag-intro lang ako.
Vlogger po ba kayo? Vlogger?
Oo.
Kuya, iba-vlog kita. Shout out Pogi.
Wala na akong barya. Digdagan mo, wala na akong barya.
Eh, binigay ko na kay Gisa.
Ayan, shout out po kay Kuya at hinatid ko tayo dito.
Wala nang barya.
Kalingap Lydia po.
O kuya, oh, keep the change.
Yan po ay si Maramara.
Oh. Ay, subscribe mo kuya yung ano ko ah.
Maramara.
Ay, gwapo yung driver namin na motor oh. Gwapo oh.
Kuya, parehas tayo ng
<laughs> Keep the change na.
Kuya, bigyan ko sa mo sticker. Ganda dyan sa tricycle mo to, kuya. Kuya, maganda to sa tricycle mo dito. Malaki naman. Ito na lang kayo malaki.
Yan, yung pangalan ko ah. Maramara 77. One word lang yan. One word.
Kalingap Lydia.
Yun. Si ano, ang founder namin si Val Santos sa Kalingap.
Taga saan po kayo? Taga Bicol po?
Ah, yung founder namin sa Bicol, sa Dait. Dahil ito, ano to eh, ako naman taga Mindanao. Pumunta ng Dait para maging isang volunteer ng charity, vlogger. Oo. Sige kuya, maigat. Ah, sige. So ayan guys, oh. Basura man tong andito. Hindi pa to natin may malakad doon kasi layo pa tayo. Malakad ba? Pag uwi natin, lakad tayo. Baka matain na yan si Elijah. Ayan, dinalaw namin yung patay. Beneficiary ng Kalingap.
Sige po. Saan po? Ah?
Pangalan mo, kuya?
Jose.
Jose.
Ah, Joselito Kalusa po.
Ayan, shout out po.
Hello po, shout out.
Ayan, thank Kuya.
Shout out.
Ah, Dodong. Odong. Ayan,
Odong, kulang na lang sardinas.
Anong ano niya, ma'am?
Catherine Official po kay Kuya Val Santos Matubang.
Yung akin ito.
Nakita ko na kayo doon sa ano eh, na subaybayan ko.
Ay, tingnan mo.
Kaya nakakaway ako sa iyo.
Hello.
Halika na, Maramara, tayong dalawa na lang at ayaw nila.
Oh, dyan lang si ano, ayaw ni pasok.
Kami bagay tiguang na.
Mga tiguang din yung pagkakulo. Saan po yung ano, yung...
Hanapin ninyo yung green na bahay.
Ah, ito oh. Good afternoon po.
Kiramay. Kiramay po kami.
Kami po yung Kalinga. Kayo po yung
Alauna, ano?
Alauna na ng hapon.
Alauna. Bukas.
May tao. Opo, bukas.
Alauna hindi na po kami tutuloy kay Lola. At may iabot lang tayo, no? Kasi meron pa pong natirang
May nag-abot kasi ng ano, abuloy po. Kaya nagpunta kami dito para iabot.
Hatid lang po namin ni ano po, ni Ambassador.
Kasama kayo nung ano?
Ni J po Morelo po.
Kahapon po galing dito si Ambassador, no? Yan po kasi hindi niya nadaanan sa amin kaya
Ito kasi nahuli na kasi itong pinadala sa kanya. Kaya ako na lang mag-abot. Galing po to kay Sally Naigan.
Ay, shout out po kay saan?
Ano yun? Sally Naigan. Saan po natin ilagay?
Kay ate, siya naman ang tumatanggap. Kumusta na po yung ano ni Lola?
Yan.
Okay na.
Okay na ba yan?
Grabe. Ililibing na lang
Bukas. Yun talaga ang inuna namin ano.
Kaano mo siya, ate? Kapatid?
Na, nanay.
Nanay.
Nanay. Ah, nanay.
Yung bahay pa rin natin.
So, ilang taon na si nanay?
Itayo na ni Lola yung ating pabahay.
87.
Mag-87, mag-88 sa 12.
Oh, okay. 87.
Kasi sabi niya po, dito lang talaga nagkakaedad ng ganyan sa probinsya, no?
87.
Mga ganyan edad na abot na ng mga ganyan ano,
Pero pag nasa city ka, mga ano, 60 plus na yan.
17. 87 years old.
Ano kasi doon, may mga ano na kasi.
Oo.
Tsaka sa mga kinakain.
Tsaka polluted yung ano.
Kumusta naman po, nanay? Okay na po. Wala na tayo, wala na po kayong problema kayo, Lola.
Opo, wala na po.
Praise God, ano?
Salamat.
Talagang galing ang ano ni Lord na tumugon ng ating mga pangangailangan.
Alam po na talagang wala kaming kakayahang ano kahit na ano.
Nagkasakit po si Lola.
Hindi.
Bigla-bigla po.
Sa katandaan na rin yan.
Po kasi ito, 87 na.
Ito pala yung bahay na pinagawa. Eh, no.
Oo, okay. Ayan, shoutout po kay Berador.
Berador.
Ay, Berador. Ayan, si Berador po ang naka-start nito. At pinabahayan po ni Kuya Bal.
Ayan.
Ayan, po, nanay, tutuloy na kami at maglalakad lang po kami.
Opo, salamat po.
Oo.
Salamat po ng marami.
Malayo-layo pa po yung aming lalakarin. <laughs>
Ayan, okay. Tayo magbabay na.
Ayan, tuloy na po kami, ano, dinaan na po
Opo,
Yan, salamat kay Sis Sally Naigan sa abot tulong para kay Nanay Elena Mirano. Ayan, kami ay alis na. Kami ay maglalakad na dandahan.
Thank you po. CCR daw sila kaya.
Bye-bye guys. Thank you, Sisi. Sally. Bye.
Huli na po kami.
Yan, sa lahat ng viewers na nanood sa aking vlog, salamat sa inyo. Walang sawang suporta. Yan. Sana tuloy-tuloy pa din ang inyong pag-support sa aming maliliit na mga channel. Katulad kay Kalingap Leja, kay Aljus Eagle, kay Sis Catherine Official. At of course, myself. Sana patuloy pa din nating suportaran ang ating founder ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang at ang kanyang asawa na si Ate Edna Vlog and ang kanilang anak na si Kalingap Rab. Thank you guys. Salamat sa inyong talaga, sa inyong support talaga guys. Thank you. Bye bye. God bless you us.
Mahaba.